Hello guys, nandito tayo sa may Aroroy Masbate at tinatawag na Golden Town at papakita natin yung mga kagandahan at lugar dito sa may Masbate. Hello guys, nandito tayo ngayon sa may Masbate, uh, Aroroy, at ayan, uh, pakita lang natin yung pinakakabuang view dito bago tayo bumalik sa Manila. Uh, ayan o, ito na yung pinakadagat. Ito yung pinapagawa nilang pamilihang bayan ng Aroroy. Ito yung mismo yung dagat at ito yung mga bundok na nakapaligid dito. Ayan o. Pamilihang bayan, ah, palengke. Ito yung bagong palengke dito sa may Aroroy. Ayan o. Pamilihang bayan ng Aroroy. At ito, mismo paggabi dito, ayan o, maraming mga nagtitinda dyan. Para siyang Baywalk itong lugar paggabi. Ayan o, mga tindahan. At pakita natin mismo ay low tide. Ayan, mga nakabike ang ano, ang mga ano nila dito. Ayan o, low tide ngayon. Low tide oh. Low tide ngayon. Yung K H O shipping line. At ito yung mga bangka oh. Papunta doon sa tatawid sa kabilang isla tsaka doon. Doon sa isla doon. Ayan oh. At diretso tayo banda dito. Ito isa sa mga hanap buhay nila dito. Ito yung mga nag, uh, mga nagbabike. At, at yun yung palengke nila. Bagong bukas ng palengke. Pamilihang bayan ng Aroroy. At ito, dito paggabi. Ayan naman. Makikita nyo paggabi dito, uh, mas maganda dahil napakarami mismo ng mga uh, nagtitinda dito ng mga iba't ibang mga pagkain. Diretso tayo. Pakita natin sa inyo banda dun sa unahan. Yung mismo, uh, isa sa mga hanap buhay nila dito, yung pangingisda. Ayan. Mga pangingisda ang kanilang hanap buhay dito. Ayan oh. Ito na mismo yung mga bangka. Ayan oh, mga bangka. Ang dami oh. Dahil low tide ngayon ay kitang-kita ang mga lupa. Dire-diretso tayo. Ayun.
Ito na mismo yung pagtawid. Ayan oh, yung mga bangka, ang dami oh. Ayan yung mga hanap buhay nila dito. There. Ayan ang mga bangka. Dami mga bangka. Ayan, mga bangka nila dito. Tatawid doon sa may isla. Doon at yun doon sa... Tanong natin kay sir. Sir, anong pangalan ng isla doon?
Burias.
Burias. Tas dito?
Parola.
Parola. Itong mga bangka nila dito, hinatid nila doon, sir.
Oo.
Ah, eh, pala pala mga hanap buhay nila dito, no?
Oo.
Ito rin yung hanap, matagal nyo ng hanap buhay dito, sir.
Ah, taga Burias man ako.
Ah, taga Burias ka.
Oo.
Bali, naghahatid lang kayo ng bangka.
Oo.
Magkano isang bangka niya, sir? Papunta doon, sa isla doon.
Isla?
Oh, Burias.
Mga two fifty yung pamasahe punta doon.
Ah, two fifty. One way lang, papunta lang.
Oo.
Yun pala. two fifty ang pamasahe papunta doon sa Burias.
Hmm. Punta. Burias.
Layo, no? Isang isla. Isla yun, sir, no?
Oo, isla.
Hmm. Ito talaga, sir, yung hanap buhay talaga dito sa Aroroy, no?
Oo, ito.
Bangka, tsaka mga pangingisda.
Oo.
Yun. Thank you, sir. Ayan si sir.
Oo.
Sir, sir, ito, ta. Ayan. Ayan ang hanap buhay nila dito sa may Aroroy. Yung pagtawid ng mga nakatira doon sa Burias Island. At dito, ayan, no? two hundred fifty ang pamasahe. Grabe, no? Yan yung ano, pinakaumaga dito. Yan ang ating uh, mga masasaksihan dito. Ito mismo. Dito kasi magkakaroon ng ano, eh, concert, eh, no? Kaya tayo napunta dito sa may Aroroy Masbate. Yan. Dire-diretso tayo. Bili tayo ng ano. Ay, wala akong barya. Ayan. Tapos meron sila dito yung mga habal-habal. Kung gusto mo sumakay ng habal-habal. Ayan. Ayan, no? Pandesal. Bili tayo ng pandesal. Mga isda. Ayan, no? Sila, sir. Eto, mamaya pa. May concert dito mamaya, eh. Ng Aroroy. At, uh, ayan. Ito yung mga sakayan.
Ganito ka-active din yung mga tao dito. Ayan si Sir, habal-habal. Ayan. Sir, kamusta yung habal-habal naman dito?
Wala, hindi ako naghahabal-habal, boss.
Ah, hindi naghabal-habal.
May pinuntahan lang ako.
Akala ko nag... Yun. Pumunta lang pala sila dito. Ayan na yung mga bangka, oh. Pakita natin yung mga bangka. Mga bangka nila dito sa Aroroy. Ayun, oh. Dami, oh. Ayan, oh. Ito mga malalaking bangka. Aroroy Fish Landing Center. Yung pinaka ano nila dito. Mga mangingisda. Natin doon. Dire-diretso. Merong dito itong K H O Ferry one. Papunta na po yan ng, alamin natin. Saan papunta? Ang Sir, saan papunta tong shipping uh, ferry line? Saan papunta yan? Yung ferry line na barko, ano?
Piling ko shopping.
Oo.
Kuha nila ang biyahe sana San Andres.
Saan ba? San Andres?
Oo.
Ah, San Andres.
Quezon.
Quezon pala. Yun. Thank you, sir, no? Ito si sir, nag, uh, ano, no? Hanggang andun service nyo, sir? Hanggang Masbate, Aroroy lang?
Ah, Masbate rin lang kami.
Ah, yun pala. Kamusta naman yung kitaan nito, sir, ng pag, ano nyo, pagbabiyahe?
Medyo depende man sa pasahero. Minsan maiwas, minsan ayos man.
Hmm, araw-araw, sir. Ayun. Nakaka-survive lang ang ano.
Ah, nakasurvive pa.
Nakaka-survive. Ayan. Sa inyo, sir, or arkila lang?
Ah, ako lang, driver lang ako.
Ah, driver lang si sir.
Oo.
Mm, at least kahit papano, meron na palang ano, may pinagkakitaan naman dito sa Aroroy.
Oo. Kikitaan.
Thank you, sir, ah.
Okay.
Ayan. Papuntang Quezon po pala itong ano, shipping line. Ito naman mismo yung kanilang mga panindang isda. Ayan, oh. Dito sa may Aroroy. Yan. Dito dinadala mismo yung mga isda hanggang doon sa mga isla na kanilang pinupuntahan. Ayan, Aroroy Fishing Land Center. Ayan. Salamat sa mga nag-like, nag-share, at nag-follow kay SkywalkTV. Pinapakita po natin yung kabuang view dito sa may uh, Aroroy, Masbate. Yan, thank you, thank you sa inyong lahat dyan. Maraming maraming salamat sa lagi na sumusuporta kay SkywalkTV. Ngayon lang kasi tayo nakapunta dito sa may Aroroy, kaya pinapakita po natin yung kabuang view at magpapalipad tayo ng drone. Ito na yung ating drone shot dito sa may Aroroy. one, two, three, go!
Ito po yung pamilyang bayan ng Aroroy. Ito ang ating drone shot mga kababayan. Nandito na po tayo na ating ipinapakita sa inyo. Yan. Ganito po karami yung mga nakatira dito. Ayon po sa Wikipedia, no, noong two thousand twenty, ang population po ng uh, Aroroy ay umaabot ng eighty-eight thousand three hundred fifty-one ng two thousand twenty pa po yan, eh, two thousand twenty-four. Kaya dumami na po ang population po nila dito. Nasun nga po, no, uh, sabi ng mayor po dito na sa mga hinarap ay maging city na na daw po itong Aroroy. Yon yung pangarap po niya. Yan, dito po sa may bayan ng Aroroy, makikita nyo na dito rin. Meron din dito sa Kayam, papuntang San Andres, Quezon. Diretso na po yan. Ayan, dito sa ating ipinapakita ng ating drone shot, nakapapaligiran po sila ng mga kabundukan. Etong um, Aroroy, Masbate. Ayan, no? Naglalakihan ng mga kabundukan po dito na ating ipinapakita sa inyo. Salamat sa mga nag-like, nag-share at nag-follow kay SkywalkTV. Uh, tuloy-tuloy ang ating pagbabalita sa iba't ibang lugar upang mabigyan kayo ng mga impormasyon at mga latest na kaganapan na nangyayari dito. Ayan, no? Kitang-kita po ninyo ang ating drone shot. Ito naman po yung Barangay Malubi at Barangay Luya, Luya na aming pinuntahan na talaga dito ay mga kabundukan na po ang lugar po dito. Yan na ating ipinapakita. Napapaligiran po ito ng mga bundok na. Yan, kitang-kita nyo po yung pinaka-view. Ito po yung mga hanap buhay talaga nila dito, dito sa bundok. Yan, mga saging, mga iba't ibang prutas. Ganyan po ang ating mga masasaksihan na first time nating napagpalipad tayo ng drone dito sa kabundukan. Yan, i-comment nyo na below kung anong masabi nyo po dito sa may Masbate. Yan, huwag kalimutan mag-like, mag-share at mag-follow ng ating pinaka-latest update. And ipakita lang po natin yung kagandahan ng view po ng ating drone shot dito po sa may Masbate na napapaligiran ng mga kabundukan ang kanilang lugar.
Masabi mo dito sa Aroroy, dali.
Aroroy Masbate.
Awa ko!
Di, di ba tinatawag niyo itong Golden Town?
Ah.
Bakit tinatawag Golden Town itong uh, Aroroy?
Kasi since ano dati pa
Masbate.
Mine, more on mining.
may ano na, may mining na dito, hindi pa Filminera ang tawag. Atlas pa.
Atlas ang tawag talaga dati.
Atlas ang tawag, oo.
Ah, kaya tinawag na Golden Town dahil kasi meron ditong...
Pinaka mining talaga pinaka-business, no?
Daming, tas madaming, ano man tawag sa ito, yung mga, hindi, inan, ano nga ninang parasito sa One Piece?
Panners.
Inan, hindi, inan, hindi ko masabi, inan,
Pirates?
Tin, ito na lang, ano yung...
Ah, ito mga treasure.
ah, mga treasure.
Ah, maraming treasure dito sa Masbate.
Mga panahon pa ng Hapon.
Hmm. Ikaw, Tin, ano yung pinakamagagandang lugar dito para mapunta ng ating mga kababayan dito sa may Masbate? Anong may ano mo, masasuggest mo?
Ano,
Yung mga lugar, Tinigban, Kalanay.
Tinigban, Kalanay. Hindi, Sa Masbate?
Saan, ano, sir, yung mga recommended?
Masbate or buong Aroroy? Or Aroroy sa Masbate?
Aro, kahit saan dito sa Aroroy o Masbate. Oo. Mga the best na lugar.
Balod, maganda din sa Balod.
Balod.
Oo. Pero kung dito sa Aroroy, Tinigban at Kalanay.
Bakit? Bakit tingin mong mas maganda doon sa Tinigban tsaka
Talaga, maganda talaga. Kasi ano, mini Boracay talaga siya.
Mini Boracay?
White sand.
Sayang, no? Di tayo doon lang kami naka ano.
Tapos maganda doon kasi pwede kang mag ano, unwind doon kasi walang may internet naman, choice mo kung mag-internet ka, pero at wala talagang signal kasi doon.
Gabi ang pupunta natin mamaya, gabi.
Ah, walang signal.
Kasi kaya maganda doon.
Kaya maganda.
Kung kung mag-ano ka ba, kung mag-relax, mga ganon.
<laughs> Relax. Mm. Pero yung place, sobrang ganda ng ano, Tinigban.
The best. Maganda din.
Tsaka,
Tinigban kasi madami na dong ano mga beach resort. Madami na din.
ayun. Dito kami sa may Masbate. Eh. Etong lugar niyo, lugar to, Aroroy.
Aroroy.
Ayan, dito sa coffee shop mo.
Proper Aroroy.
Coffee shop ninyo.
Kaiju Cafe.
Kay Joe. O, invite mo naman sila.
In- ini-invite, ini-invite ko kayo na mag...
Oo, let's go na sa Kaiju Cafe.
Ayun, Masbate.
Hello, I am Barista Team.
Yeah, thank you.